So yan, good morning mga kabuddy. Tayo magluluto muna tayo ng almusal. Hindi na pa ako gising mga kabuddy. <laughs> Ako makatulog. Ayan, alas 5 na po ng umaga. Ayan. Pero nakapagsaka na ako. Ayan. Okay. Prepare muna tayo ng almusal. Ito mga kabuddy. Hotdog, tsaka itlog. Tapos corned beef. Kaya lang yung corned beef eh. Ayan, kaldereta. Tama, kaldereta corned beef. Nag-alarm na yung cellphone ng mga bata. <laughs> Ay, yung alarm clock pala nila. Pasok ngayon mga kabuddy. So, maaga naman ako nagising kaya ano na ako na si Dada magluto. <laughs> Nagising ako kasi sobrang lamig mga kabuddy. Lamig ng aircon. So kagabi o kahapon, eh, alas 7 na tayo kami umahon ni Kaka at hinang tractor ko na mga kabuddy pati yung sa may bana. Kaya ngayon, ngayong araw mga kabuddy, eh, yung mga tataas na area na lang yung hand tractorin natin. Tsaka ayusin natin yung ibang mga pilapil, tsaka yung parteng matataas, aararuhin ulit ng talim para maibaba natin sa mababang area. So okay na to. Magpipirito na tayo mga kabuddy. Kung alam ko may tuyo kami. Sapsanan na to may tuyo eh. Sayang yung hotdog mga kabuddy. Tatlong scramble tsaka dalawang side up. Tuloy natin.
Sunny side up mga kabady. Aray ko. Sabi nito. Ano sumama? Ano sumama? Hindi ko kasi makita yung siyensi mga kabady. <laughs> Yun. Ano na mga kabady? Scrambled egg naman. Sunod natin to. Corned beef caldereta. Ano mga kabady? Lagyan natin itong corned beef. At tapos na tayo magluto. Tapos na pala. Dilim-dilim pa lang alas 5. Kagabi maambon-ambon. Tayo sa labas mga kabady.
Dilim-dilim pa. Na, tumila ko na yung mga manok. Namiss ko tuloy yung laging paglusong ng ganyang oras. <laughs> Madilim pa. Pagputok ng araw mga kabady. Halos sa patapos ng trabaho, marami na tayo na trabaho. Ano, diba? Yung kanto ang ano mga kabady, buhay dito sa probinsya. Ayan. Ano lang. Halos iikot yung ating maghapon sa ating trabaho. <laughs> Bukid. Okay. Napakita ko na sa inyo yung labas mga kabady. Dito tayo sa loob at tayo natin magising mga bata. Mga kabady, dito tayo sa tabing bahay. Mangangalap muna tayo ng bayabas. Pangasim natin sa ating ulam. Kamusta na yung saging natin dito? Mataba na ba kayo? Payat pa. Uy, may bago na naman mga kabady oh. Ito, papataba. Pero pa dito yun oh, laki nun mga kabady. Kasi payat pa rin. Hindi pa pwedeng pang-harvest. Kadalaw pa lang ako. Dahil pala naging bunga na hulog lang. Ayan mga kabady, good morning po sa ating lahat. Panibagong araw na naman at panibagong vlog. At panibagong blessing dahil every gising po is a blessing na mga kabady. <laughs> Kamusta po kayo lahat mga minamahal kong mga kabady? So ngayon po tayo palusong na sa bukid at yun nga, maaga tayo nagising <laughs> na alas 3 pa lang gising na ako mga kabady. Hindi mahuli yung tulog. Maginaw eh. Lamig sa kwarto. Marami na naman tayong trabaho sa mga gulay natin. Damuhin. Pero ganun pa man mga kabady, eka nga eh. Andyan lang naman yung trabaho na yan. <laughs> Hindi mo naaalis dyan yan.
Kumbaga ano lang tayo, jab-jab lang mga kabady kasi hindi natin pwedeng persahin. <laughs> Mahirap persahin ang katawan. Pero kung minsan syempre hindi natin maiiwasan na hindi tayo mapersa mga kabady. Pero hanggat maaari mga kabady, eh, iniiwasan <laughs> namin. Para hindi ganun kasakit kinabukasan. <laughs> Kaya nga eh, hindi natin masyado seryosohin mga kabady. Anat-anat lang. Parang sa kanin ba? Di ba? Pagka yung kanin, di ba? Pagka painin, hinihinaan yung apoy. Ano lang, anat-anat. So, nandito na tayo mga kabady at aray, aray. Hey! Bye kayo. Dala kami kurudos. Yellow.
Happy sleep! Mga kabady, mag-spray muna tayo ng ano tawag dito? Damo dito sa may kalamansi. Pangpigil, ano, pangpigil labong ng damo. Ay.
Ops, nakaisang karga na tayo mga kabady. May ano pa, pandalawang karga pa yung gamot natin. Dalawang karga ah. Buddy. Balikan lang pala dito sa straight na to yung isang karga. <laughs> Oh, tutok si Kaka. Patubig tayong kamatis mga kabady. Ang laki na, no, Bi? Wala, hindi sa tubig. Check muna natin kung saan nakatutok tong lona ni Kaka. Oh! Talong mga kabady. Talong na madamo. Kagandang rumicover ng talong.
Ayos. Ayos mga kabady. Tapos rin na yung kamatisan. Magaling. Tara. Sitaw update muna tayo mga kabady. Ito na yung mga sitaw natin, no? Pang ilang araw. Bunga na pala, bio. Sandali pa eh, pwede nang pumitas. Kaya lang, kailangan natin ng scatter. Patubigin din pala to. Pang-apat na araw na ngayong di umulan mga kabady. Ayan ang update sa sitaw natin. Patubigin tsaka kailangan ng scatter. Scatter everywhere. Unahin muna natin yung kamatis. Pag natapos yun, pwede natin ilipat dito. Tabay lang kayo. Mura pa naman ng sitaw eh. Nakaboots ah. Masakit yung alipunjay. Ay, nanunulak be. Ito na ayaw umalis. Tumirik kahapon. Kagabi pala. Dapat tubig na lang kinarga eh, no?
Tignan na natin yung devices. Binunod ko na natanggal yung bote. <laughs> Alas kaka, oh. Sarap ng bibe. Lambot. Size bibe, mga kabady. Lambot. Tara.
Yung bibe.
Saan ka?
Sabi mga bata yan.
Ay. Wala putik na.
May timing putik doon, oh. Pangsabog. Bin, hindi ko lang makakarga doon sa single eh.
Eto to.
Baka ako bira ito. Ang kutang ko lang, bira.
Samantala mga kabady.
Ganda pagkakakuha ng kanin. Sa gitna, ano?
Mayon.
Binayabasang kalabaw.
Pa!
Kain na tayo. Kangkong sa pispan ni Kaka. Ha?
Kangkong lang yung sa akin.
Ha? Bigyan mo sabaw.
Na, sabaway ito. Sasarain ko yung buto.
Wala tayong pataranta, no? Tayo na nga pagtanong ng pataranta.
Ano may tanong mo kasi di. Andiyan yung lasa eh.
Tuloy sa ano? Yung nakagulam na gano'n. Ito. May sakati pa, oh.
Puti yan ha.
Hahati tayo.
Ay, pamaypay.
<laughs> Ang ganda nung ano, spare ribs ng kalabaw, no? Laki. Yung mga kabady, oh.
Malambot, oh.